Ganun na ba katanga yung mga Pilipino? Ganun na ba tayo kawalang hiya?
Marcosista!
Marcos Duterte, walang pinag-iba!
Abante, babae!
Palaban, militante!
Palaban, militante!
Abante, babae!
Ang Becky ng bayan!
Ngayon ay lumalaban!
Tuloy-tuloy ang laban!
Ang Becky ng bayan!
Ito rin yung hindi ko maintindihan sa mga Pilipino. Si ate pumunta dyan para lumahok sa rally. Meron siyang pinaglalaban na parang katulad natin. Pinaglalaban niya yung corruption na nangyari sa Pilipinas. Pero tingnan niyo itong mga Pilipino na hindi naman lahat, pero karamihan. Ang napansin nila yung maitim na kilikili ni ate. Ano bang klaseng mga Pilipino tayo? Imbis na suportahan yung kababayan natin na lumalaban, nagpapakita ng galit sa nangyayaring korupsyon sa Pilipinas. Pero dinidegrade natin si ate. Dinidegrade nila si ate. Imbis na makita yung pinaglalaban niya, ano nangyari? Pinipintasan siya ng mga tao, ng ibang mga Pilipino. Ganun na ba katanga yung mga Pilipino? Ganun na ba tayo kawalang hiya? Imbis na makisali ka, makilahok ka, magpakita ka ng simpatya sa sinasabi niya sa nangyayari sa Pilipinas, mag-ad hominem tayo, pipintasan natin si ate. Kayo ba? Kayo bang mga Pilipinong namimintas dyan kay ate? May ginagawa ba kayong paraan para magpakita man lang ng suporta o galit dyan sa nangyayaring korupsyon sa Pilipinas? Tanong ko lang.